Kataga ng Buhay, Agosto 2025. Sapagkat kung nasaan ang inyong kayamanan, naroon din ang inyong puso. Iniulat ng Ebanghelistang si Lucas na ibinahagi ni Jesus ang turong ito sa kanyang mga alagad habang sila'y naglalakad patungong Jerusalem, ang lugar ng Paskwa ng kanyang kamatayan at muling pagkabuhay. Sa daan, tinawag niya sila bilang munting kawan at ipinagtapat niya ang lahat ng nasa puso niya. Kasama sa mga kaisipang ito ang pangangailangang ihiwalay ang sarili sa mga ari-arian, magtiwala sa awat tulong ng Ama, maging mapagmatyag at ang pahalagahan ang pamumuhay sa aktibong paghihintay sa kaharian ng Diyos. Sa naunang mga talata, hinimok ni Jesus ang mga alagad na magkaroon ng saloobing hindi kumakapit sa mga bagay sa mundo at huwag mag-alala sa anumang bagay, maging sa sariling buhay. Sinabi niya sa kanila na huwag mag-alala tungkol sa mga material na pangangailangan dahil alam ng kanilang Ama sa langit ang lahat ng kanilang kailangan. Sa halip, inaanyayahan niya sila na pagsikapang matagpuan ang kaharian ng Diyos at hinimok sila na mag-ipon ng isang tiyak na kayamanan sa langit. Hindi isinusulong ni Jesus ang isang saloobing walang pakialam sa mga bagay sa lupa o ang irresponsableng pag-uugali sa trabaho. Ang kanyang layunin ay alisin ang ating pagkabalisa, pagkabagabag at takot. Sapagkat kung nasaan ang inyong kayamanan, naroon din ang inyong puso. Sa kalagayang ito, ang ibig sabihin ng puso ay ang nagbibigkis na sentro ng tao na nagbibigay kahulugan sa lahat ng kanyang nararanasan. Nandito ang katapatan at walang panlilinlang o pagkukunwari. Ipinapahiwatig nito ang tunay na layunin ng isang tao kung ano talaga ang iniisip, pinaniniwalaan at ninanais ng isang tao. Ang kayamanan ang pinakamahalaga sa atin at sa makatuwid ang inuuna natin sa lahat. Ito ang ating pinaniniwalaan na nagbibigay ng katiwasayan ngayon at sa hinaharap. Sinulat ni Papa Francisco, Sa isang mundo kung saan ang lahat ng binibili at ibinebenta, lumalabas na higit na nakadepende ang pagpapahalaga ng tao sa kanyang sarili sa kung ano ang maaari niyang maimbak gamit ang kapangyarihan ng pera. Patuloy tayong inuudyok na bumili habang gumagamit at naghahanap ng mga bagay upang ilayo ang ating pansin sa mga hamon ng buhay. Nabibihag ng isang mapanghamak na sistemang humahadlang sa atin na tumingin sa labas ng mga maliliit at inuunang pangangailangan ng sariling mundo. Ngunit sa kaloob-looban ng bawat tao, mayroong laging paghahanap sa tunay na kaligayahan na hindi tayo bibiguin at walang material na bagay ang makapagbibigay sa atin ng kasiyahan. Sinulat ni Kari Lubich, "Oo, nariyan ang hinahanap mo sa iyong puso. Mayroong paghahangad na walang katapusan at walang kamatayan. Isang pag-asang hindi namamatay, isang pananampalatayang pinupuksa ang kadiliman ng kamatayan, at isang liwanag sa mga nananampalataya. Hindi totoo na walang kabuluhan ang iyong pag-asa, na walang kabuluhan na ika'y naniniwala. Hindi totoo na walang kabuluhan ito. Umaasa ka, naniniwala ka para magmahal. Sapagkat kung nasaan ang iyong kayamanan, naroon din ang inyong puso." Inaanyayahan tayo nitong kataga ng buhay na suriin ang ating budhi. Ano ang aking kayamanan? Ano ang pinahahalagan ko? Ang sagot ay maaaring magkaroon ng maraming iba't ibang kahulugan tulad ng katayuan sa lipunan, pati na rin ang katanyagan, tagumpay at kapangyarihan. Sinasabi sa atin ng karanasan na dapat nating patuloy na ibalik ang ating sarili sa totoong buhay na hindi lumilipas, sa radikal at mapaghamong buhay ng pagmamahal ng mabuting balita. Hindi sapat para sa isang Kristiyano na maging mabuti, maawain, mapagpakumbaba, na may mababang loob at matiyaga. Sa pakikipag-ugnayan sa kapwa, dapat niyang isagawa ang pagmamahal na itinuro sa atin ni Jesus, sapagkat ang pagmamahal ay hindi pagiging handa na ialay ang buhay. Ito'y pag-aalay ng buhay.
Dapat nating mahalin ang bawat kapwa na nakakasalamuha natin sa buong araw, sa pamilya, sa trabaho, kahit saan, sa sukat ng pag-aalay ng buhay. Kung nabubuhay tayong hindi iniisip ang sarili at sa halip iniisip at nabubuhay para sa iba, mararanasan natin ang tunay na kalayaan.